Magandang hapon po. Ako po si kapatid na Eliza Apsay at ito po ang I N C News Update sa oras na ito. Ang aral na ipalaganap sa maraming tao ang mga salita ng Panginoong Diyos ang patuloy na tinutupad ng mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo. Kaya hindi sila tumitigil na ipakilala sa kanilang mga kakilala at mahal sa buhay ang mga aral sa Biblia na sinasampalatayanan. Bunga nito, patuloy na pagdami ng mga nagpapasyang umanib sa Iglesia Ni Cristo dahil sa mga aral na kanilang napakinggan at sinasampalatayanan. Sa mga isinagawang pagbabautismo, hayag ang patuloy na paggawad ng Panginoong Diyos ng mga tagumpay sa Iglesia. Kabilang ang Distrito Eklesyastiko ng Metro Manila East sa mga nagsagawa ng pagbabautismo. Isinagawa sa lokal ng De Castro at pinangasiwaan ng kapatid na Herino Lalata, tagapangasiwa ng distrito. Sa Distrito Eklesyastiko ng Metro Manila South naman ay pinangunahan ng kapatid na Jeric de la Cruz, tagapangasiwa ng distrito, ang banal na okasyon. Sa distrito ng CaloocanNorth, ang kapatid na Ariel Barzaga, tagapangasiwa ng distrito, ang nagturo sa pag-aaral ng dalisay na ebanghelyo sa mga nakatakdang tumanggap ng banal na bautismo. At maging sa distrito ng Ilocos Sur na pinangasiwaan ng kapatid na Luisito Marco Tamayo, tagapangasiwa ng distrito, ang pag-aaral ng mga katotohanang batay sa Biblia bago bautismuhan ang mga nagpasyang umanib sa iglesia. Ang kalooban ng Panginoong Diyos na ipalaganap ang kanyang mga katotohanan ang nagsisilbing inspirasyon ng mga kapatid, kaya saan man at anuman ang sitwasyon ay nagpapatuloy ang mga kaanib na ibahagi sa maraming tao ang tunay na pananampalatayang batay sa Biblia. Abangan po ninyo ang iba pang mga balita mamayang alas sais ng gabi sa Iglesia Ni Cristo News Live. Para mamalaging updated sa mga programa ng Iglesia Ni Cristo News, live streams at replays, i-follow niyo po ang aming official Facebook page at mag-subscribe sa aming official YouTube channel na I N C News and Updates. At yan po ang I N C News Update sa oras na ito. Manatili po kayo nakasubaybay para laging informed at inspired. Ako po si kapatid na Eliza Apsay. Magandang hapon po.